Aries, tignan natin kung ano ang mensahe, ang kapalaran mo ngayon pagdating sa love and work. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. Okay? And by the way, pwede nyo pong panoorin yung inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign para sa mas kumpletong mensahe. Check natin. Okay, energy mo for work and money. We have justice. So, very balanced ka dito. Very honest ka. Ayan. May integrity ka. Aries. May nakatingin or wala, you're very honest with yourself and with the other person. Tignan naman natin yung energy ng the other person or your person or yung mga taong nakapaligid sa'yo. Let's see. Energy naman po, we have judgment. Ganon din naman yung mga tao sa paligid mo. Parang very honest, very transparent yung mga kayo, no, ng mga tao sa paligid mo. Very transparent kayo ngayon. Tingnan natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin. Pagdating po sa work, energy, spirit guide, we have balance. But meron tayo itong unbalanced, no? I mean, ayan, kasi nakabaliktad siya, so unbalanced yan. Sabi dito, your life may feel out of balance with too much focus on one area causing neglect in others. So, yun lang siguro yung ano mo. Ano ba yun? I-manage mo yung oras mo. Kasi pwede masyado kang focus ba sa trabaho o yung iba naman sa inyo, nasa trabaho na kayo pero sobrang focus ninyo pagdating sa love life nyo. Sa mga nangyayari sa bahay, yung ganon. So kung ano muna yung dapat mong pagtuunan ng pansin, sa oras na yun, dun ka muna po magtuon ng pansin. And after that, diba, tapos na yung office hours, focus ka naman sa sarili mo. Focus ka naman sa life mo outside your job. So, tingnan natin ano ba yung issues pagdating dito. So, pwedeng may mga nararush po dito. May mga nirarush kayo na trabaho. Kaya din yung iba sa inyo. Yan. We have honor. Ayun. Kasi meron kayong palabra de honor. And ayaw nyong sirain yung inyong pangalan. Kaya kung kinakailangan nyo talagang mag-rush, mag-extend ng time, mag-OT, yung iba sa inyo nag-OT talaga kayo. Tingnan natin.
We have support. Ayan, meron naman daw kayong nakakatulong dito. May sumusuporta naman sa inyo. For some of you, pwedeng naiintindihan po kayo ng person mo. Ayan, naiintindihan kayo ng mga tao sa paligid mo na kung kailangan mo muna talagang mag-focus sa one area of your life. Pero syempre, diba, kahit pinayagan ka nila, kahit naiintindihan ka nila, give them time pa rin. Nakikita ko sa inyo dito kasi ayaw nyong masira talaga yung binitawan ninyong salita. Isa yan, napaka-importante niyan para sa inyo, Aries. Tignan natin, ano pa yung mensahe. Mensahe pa po natin, Spirit Guide for Aries. Sun, Moon, Rising, and Venus. We have if you believe. Ayan. So, yung iba po sa inyo, naniniwala naman talaga kayo na kaya niyong tapusin on a given time yung inyong trabaho. Tsaka naniniwala kayo sa inyong sarili. Ayan, malakas at malaki yung paniniwala ninyo sa inyong sarili at sa mga taong sumusuporta po sa inyo dito. Tingnan natin ano yung blessings na pwede mo pang ma-receive pagdating dito sa work. We have reconciliation. Ayan, meron ka bang nakaaway dito? Actually, yung nasa ilalim din itong isang ano natin, deck natin is reconciliation din eh. Ayan, siguro yung iba sa inyo, kaya medyo nagkaroon ng unbalance dito sa trabaho ninyo kasi meron kayong nakaaway, meron kayong nakaalitan na co-workers. Or meron dito, parang bigla na lang kayong iniwan sa ere. So, pwedeng magkakaayos kayo ng taong to. I mean, siguro magkakasundo ulit kayo because of this project. Or magkakasundo kayo dahil lang sa project na to. But yung kung friend mo man to, pwedeng hindi na mababalik sa dati yung samahan ninyo. But the thing is, maaayos naman yung trabaho. Tignan naman po natin pagdating naman sa iyong love life. Sa love life naman tayo. Spirit guide. Ayan. So, pwedeng meron dito may magkakaayos. Check natin spirit guide. We have goals. Magkaiba kayo ng goals ng person mo? Tingnan natin ha. Nakabaliktad kasi eh. Sabi dito, you may feel uncertain about your future goals or your current path no longer aligns with your true desire. So, may nagbabago ng isip dito. Pwedeng pinapaalam yan sa'yo. Kung person mo man yan, pinapaalam niya yan sa'yo, Aries. Or maybe ikaw yung nagsabi sa person mo.
Tignan natin ano ba yung issues. We have the man's wish. Meron tayo ditong happiness. Okay, magkaiba nga kayo ng goals, no, ng person mo. Meron tayong elevation dito. So, pwedeng yung goals mo kasi talaga pagdating dito sa trabaho. Yung goals naman ng person mo dito sa relationship ninyo. So, magkaiba kayo ng goals. Pero, parehas kayong passionate. Ayan, meron dito, pwedeng may maghihiwalay. Pero di ba reconciliation ngayon nasa ilalim yung bottom natin kanina, bottom of the deck natin. Yung bottom card natin. So, meron po dito pwedeng magkakaayos pa rin kayo. Siguro once naghiwalay na yung iba sa inyo. Ayan. Pero magkakaayos pa rin kayo. May nagmamanifest sa'yo dito eh. Ayan po. Meron kasi dito. More on trabaho talaga yung kanyang inaasikaso. Pera. Yan po. Pwedeng kayo yan, Aries. So, mas pera ba yung iniintindi mo dito kaysa dito sa relationship nyo? Pero kasi nakikita ko dito may chance pa kayo ng taong to. Kahit sabihin natin na baka magkaiba nga kayo ng goals sa ngayon. Tingnan natin. We have no. Ayan. So, pwedeng kayo mismo to tumatanggi kayo. Tumatanggi kayo dito sa wish ng person mo. Meron kasi dito parang hindi kayo makapaghintay. Naiinip na kayo in short. Naiinip na kayo. Siguro naiinip na kayo dun sa pinangakong life sa inyo ng person nyo. Kaya kayo na mismo yung gumagawa ng action. Tingnan natin, ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo? I cannot give you what you want or deserve. I'm sorry. Ayan, nagsusorry naman sa'yo yung person mo kasi hindi niya nga daw kayang ibigay sa'yo yung mga gusto mo. Or sabihin natin, hindi niya kayang ibigay agad-agad yung deserve mo. I feel alone and in the dark. Where is my light? Yun, sabi ko nga sa inyo, pwedeng may nagkahiwalay dito. I need to free myself from fear and doubts. I'm a cage bird. So this could be your person. Nahihirapan siya na makaalis kung nasaan siya ngayon. Maybe ang kailangan niya is suporta. Suporta coming from you. Support, pwedeng financially ba yan, emotionally? Nasa pagkakaintindihan nyo na po yan. We have grieving. So, ayun, yung person mo, ayan, nalulungkot. Meron dito, no? Ayan, nalulungkot siya dito sa nangyari sa inyong relationship. Kasi nga sabi ko sa inyo, meron ditong isa sa inyo, nakafocus lang talaga sa love life. Tapos ganito pa yung nangyari. So, hindi niya po matanggap na nagkahiwalay yung iba sa inyo. Tignan natin ha, kung babalik pa ba siya sa life mo.
Babalik pa ba siya? Five of Swords. Parang nagtatapang-tapangan lang yan ngayon eh. Kasi feeling niya talaga ha, natalo na siya dito sa relationship ninyo. Pero yes, gagawa naman po yan ng action. Ayan o. Sa ngayon lang talaga, ayun. Diba? Feeling niya kasi talunan siya. Yun yung nafe-feel nitong person mo. Alam mo, mababa yung self-confidence nitong person mo. Or mas lalo pang bumaba nung nakipaghiwalay ka sa kanya. Siguro akala niya kasi yung magsusuportahan talaga kayo dito. Siguro nga yung iba sa inyo, Aries, nainip kayo. Or your person, baka siya yung nainip. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.